Hello guys, magandang gabi. Nandito pala ako ngayon nagbabantay sa aking maliit na tindahan. Ako ang bantay ngayon. Bantay tayo guys para makabenta tayo. Pangdagdag, pangbili para bukas. Pangbili ulam. At saka bigas. Pangbigas-bigas lang guys. Yung paninda ko ngayon. Ito, konti lang yung paninda namin. Ako lang ngayon guys. Nasa gilid ng kalsada lang kami nagtitinda. Konti lang ang yung tinda namin. Sana makahanap ako ng pangdagdag puhunan. Pangdagdag puhunan lang guys. Para maka ano tayo, makarami-rami tayo ng binta. Madagdagan natin yung paninda ko. Ano, nasa gilid ng kalsada, nasa gate lang ako guys, nagtitinda. Gabi na guys, oh. Gabi na, walang ano, wala pang bumibili. Ako pa lang binta ngayon. Sana baka mamaya-maya, baka makabenta tayo para may pangdagdag sa pangbili bukas, pang ulam, bigas, pangangailangan sa araw-araw, pangangailangan natin. Oh guys, magandang gabi ulit sa inyong lahat. Ay maraming maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking mga video. Guys, maraming maraming salamat guys sa inyong pagsuporta. Suportahan niyo naman ako guys. Maliit pa lang, bago pa lang ako, bago pa lang akong content creator. Bye bye guys. Maraming maraming salamat po.